Way lami ang isda kung walay So yan mga kaisda, no?
issue!
So ito na mga kaisda, no, may bisita po tayong Koreano mga kaisda. Ito pala yung mga judge sa guppy mga kaisda, no. So yan, shoutout kang Sir Sian Lindo, kang Huhahi, kang Sir Ku, at saka kang Sir David Luan, no, sa wife din ni Sir Sian, kang pare Magsagnay, no. Shoutout, shoutout. So ito mga kaisda, oh, no. Tuwang-tuwa talaga yung Koreano mga kaisda, no, sa kanyang pag sisibot dito ng ating mga swordtail. Kung nakikita nyo mga kaisda, sobrang tuwa talaga, no. At siyempre ulit, no, shoutout pala kang Yumix. Sayang lang mga kaisda, no. Gusto ko sana mag-video-video talaga mga kaisda, pero yung cellphone lang natin, no, yung may problema dahil muntikan ng malubat. Gusto ko sana ito pasayawin, no, kagaya ni Yumik. Pinasayaw niya kasi ito mga kaisda, eh, sobrang galing din ito sumayaw, no. So yan, no. Masaya, masaya na po tayo pag once na nakita natin na masaya yung ating mga kaibigan mga kaisda, no. So yan, no, ito po yung mga Koreano mga kaisda. Ito po yung husband po ni Huwahi mga kaisda, no. So yan, no. So mga kaisda, sayang lang hindi tayo nakapag-video dun sa kabila dahil first time nilang pala nila makaapak na mga putik-putik mga isda dun sa kabilang area kasi mga isda sobrang putik dun. At siyempre mga isda, no, masayang masaya talaga sila dun sa kanilang paghuhuli ng mga swordtail dun, no, na nakita po na naman lalaki yung mga swordtail natin, no, siyempre. So yan, no, ulit shoutout, shoutout po sa kanila, no, shoutout, shoutout yung ating mga team dyan, guys, shoutout po sa ating lahat. God bless us all mga kaisda.